Magandang araw po sa ating lahat sa video ito. Tayo ngayon po ay mananalbos ng kamote. Dahil mamaya magluluto po tayo ng sinigang na baboy na niaalo po natin. Dahil mamaya din po ay uuwi na tayo dun sa bahay para makapag-asikaso rin tayo doon. Dahil medyo matagal-tagal din tayo nag-stay dito para makasama sila inay, yung aking mga bayaw, yung pamilya ni Missus So sa ngayon, uh, balik naman tayo doon kasi meron din akong bisitang darating yan. Abangan na lang natin yan sa mga susunod na vlog. So sa ngayon, kuha muna tayo ng talbos ng kamote para makapagluto na tayo, pang ulam po namin. Dito lang po yan sa bakuran nila Missus, nila inay. Ayan. Dahil wala tayong kangkong, talbos na lang ng kamote. Ayan o. Hmm. Ang ganda ng kamote dito eh. Violet. Hmm. Ito ay hindi pa nalilinisan. Diyan pala yung nalilinisan ni Labayaw. Pero ito, lilinisan ulit ito pagka medyo tumila-tila ng ulan. Dahil ngayon, halos araw-araw po dito ay naambon. Hindi naman sobrang lakas. Tamang ulan lang. Talbos lang muna sa bakuran. Hmm. Kuha lang tayo ng sapat. Marami-rami na itong ating natalbos. Lagyan lang natin sa ligid natin yung pang video. Hmm.
Tapos kuhanin na rin po natin itong talong. Ihalo na rin po natin ito kasi ilang piraso na lang din. Mm. Habang tayo nagtatalbos. Tapos meron pa po dito isang talong, oh. Ayan, oh. Kunin na natin. Halbusin na natin. Mm. Dalawang talong.
No, no, anak, madumi yan. Madumi ha?
Mm-hmm. Yun, ayos na po ito. Marami na po itong ating panghalo na talbos ng kamote. Yun, ang dami. <laughs> Sa talong. Marami pa dito pero yung sapat lang po ang ating kukuhanin, panghalo lang. Yan. Sa vlog natin guys, madalas ako yung nakikita nyo nagluluto, pero pagka hindi tayo nagvo-vlog, yan, ang nagluluto si inay, si misis, yan. Kasi medyo nahihiya pa sila pagka <laughs> iba-vlog natin na nagluluto po sila. Hindi pa po sanay sa vlog. Minsan kahit na hindi naka-vlog, eh, luto pa rin tayo. Ngayon po, umpisa na natin magluto. Dito ulit tayo sa kahoy magluto. Magsisinigang tayo na baboy. Tapos yung ating mga ingredients ay naiwa-iwa na rin natin. Nandiyan na rin yung karne. Tapos yung iba hindi pa natin nahiwa, yung ibang gulay. So igisa muna natin ito para habang tayo ay nagpapakulo mamaya ay tsaka natin hiwain yung ibang ingredients. Painitin lang natin yung ating kaldero. Diyan tayo magluluto. Para masarap-sarap na naman ang ating higupan ng sabaw. Sa kahoy tayo. Maglagay na po tayo ng mantika. Tansyahan lang. Kunti lang po. Panggisa lang naman. Ilagay na po natin yung ating bawang tsaka sibuyas. Yung iba, luya ang linalagay nila. So depende rin sa atin. Tapos yung iba hindi naman ginigisa. So ako igigisa ko po. Hmm. Ito lang natin. Ilagay na po natin yung ating baboy. Igisa-gisa muna natin ito hanggang mawala yung pula-pula niya. Buto-buto po ito ng karneng baboy. <laughs> Nakalimutan natin ilagay yung kamatis guys. So isabay na natin dyan sa karne habang ginigisa natin. Maglagay din tayo ng paminta. Ayan. Dahil hindi po sila mahilig sa patis dito, kaya asin na lang ilagay natin habang ginigisa natin. Ayan. Para magkalasa na po yung karne.
Yan po, naigisa-gisa na natin. Tapos medyo nagsabaw-sabaw na po yung karne. Lagyan na natin ito ng tubig. Damihan natin para makahigop tayo ng maraming sabaw. Ngayon po ay malambot-lambot na yung ating karne. Ilagay natin yung ating gulay naman. Sakto pagkaluto na yung gulay, tamang-tama yung kanyang lambot. Ilagay na po natin yung ating sitaw at saka yung siling berde. Pagsabay na natin yan. Medyo palambutin lang natin yung gulay. Tsaka natin ilagay yung talong. Ayun, kuluan na po ulit. Ilagay na natin yung ibang gulay. Ilagay na po natin yung talong na napitas natin. Ayan. Tapos yung ating sinigang mix, sinigang sa gabi at sampalok. Lagyan na po natin yan pang isang litro. Yun, lagyan na po natin yung ating huling ingredients, ang ating kamote. Yun. Mm. Baka yung iba po ay ilaga na lang natin. Baka sobrang dami. At marami po kasi yung ating natalbos kanina. Ayan. Yan, ayos na po yan. Paibabaw lang po natin yung ating talbos ng kamote. Ayan. Hanguin na po natin, baka ma-overcook yung gulay. Ngayon po, kain na tayo. Kasalo natin si Missus Bago tayo mag-umpisa kumain, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat Panginoon sa pagganan sa aming harapan. Basbasan niyo po ito magbigay sa aming physical na pangatawan ng kalakasan. Ngayon po sa aming mga viewers, sa aming pamilya, ingatan niyo po sila sa araw-araw. In Jesus' name, amen. Tara po, kain tayo. Yan, sarap nito. <laughs> Mainit. Mm. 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 Sakto lang yung luto natin sa gulay.
Yummy, yummy.
Yummy, yummy. Maya-maya po ay mag-asikaso na kami at kami uuwi po sa bahay. Dahil may mga kailangan tayong asikasuhin dun sa bahay. Mm.
Ito natin itong isa.
Ay, may bangus pa pala dun.
Gusto ko yun. Inubos ko nga isa kagabi. <laughs>
Isang piraso?
Oo. Yung mga paborito ko yun. Kain po. Hmm. Ang bangus na yun, good size naman yun. Hindi yung sobrang laki. Ginawa kong kanin na. Hmm. Kain po muna. Hmm. Ano masasabi mo sa luto natin? Pwede na ba ulit? Ulit magluto. <laughs> Celery pala yung hawak po ni Inay. Dahil tapos na po siyang kumain.
Oh, my bird! My bird!
Ay!
My bird!
Mm.
Hi!
Hmm.
Bird! Ang galing! Bird!
Ngayon po ay pauwi na kami. Nakapaghakot na rin kami ng mga gamit. Ayan, tapos na po yung bakasyon natin dito ng kulang-kulang isang linggo din po. Kasama yung pagpunta natin doon kila Bilas, doon sa kapatid ni Missus, doon kila Heidi. Ngayon naman po ay uwi na tayo sa bahay kasi yun nga, marami tayong kailangan asikasuhin. Hmm. Ayan. Ayan po, kasama natin si Inay. Ayan. Ngayon po, nandito na tayo. Ba, may resibo dito. Maatalan ka.
Yung aso pala guys, araw-araw po napunta dito si Bayaw, pinapakain niya. Yung bahay naman nila misis ay medyo malapit dito. Biyaya, may motor tayo, mas mabilis makarating dito. Kung yung tricycle, baka abutin ng forty minutes bago makarating dito. Pero pagka motor, twenty minutes lang yata. <laughs> Gawa na nga ng nakasingit-singit, tapos mas mabilis makarating dito sa atin. Yeah. Yeah. So hintayin ko lang sila misis, nandiyan na rin sila sa malapit. Yan, nandiyan na rin po sila misis. Ayan na po, ating mga dalang gamit. Dalawang aso. <laughs> Let's go! Ayos lang kami ng gamit. Oh, kailangan maglinis. Saan si Bebe? Ito si Bebe oh. Bebe! Hi! Ngayon po ay hapon na. Ang oras natin ngayon ay five thirty na po. Mag-alas sais na rin at madilim na rin po ang kapaligiran. Ayan. Tahimik pa rin dito kahit hapon. Hmm, ayan po ang paligid natin. Hmm. At sa mga nagko-comment pala na wala tayong solar dito sa gate, meron po, yan po. Isa, dalawa, dalawang solar. Hindi nga lang po ganun kalaki. Naghahanap pa kami ng medyo malaki-laking solar para maikabit dito sa ating bahay. Yan. Tapos kanina malakas po ang ulan. Ulan ng ulan dito sa bandang amin. Hindi man siya sobrang lakas. Pero oh, ngayong linggo na ito, halos araw-araw po ay may ambon. Hmm. Mga aso natin dyan, oh. Yan sila. <laughs> Mamaya po ipakainin natin. Mga alas sais siguro. Hmm. At regarding pala dito sa ating motor, kasi may mga nagko-comment kung bakit daw tayo bumili. Yan. Meron naman daw tricycle. Hmm. Bakit nga ba tayo bumili ng motor? Kasi sinabi ko naman po yan sa previous vlog ko, nung bilinag po natin tong motor na ito. Hmm.
Itong ating single na motor bukod dun sa ating tricycle. Kasi yung nakaraan, in-explain ko naman po kung bakit ko binili yan at kung bakit second hand po ang binili ko. At bakit nga ba second hand ang binili ko, hindi po brand new. Gawa nga po pagka brand new ang binili natin, mas mataas po ang presyo, halos doble o lagpas pa. Instead na halimbawa one hundred thousand ang presyo ng brand new, tapos pagka second hand fifty thousand, edi ang laki ng menos nun, tapos ilang taon pa lang nagamit. Uh, halimbawa ay four years pa lang nagamit tapos fifty percent off na, edi mas maganda po na ganun yung mabili natin. Kasi depende naman sa atin yan, sa sitwasyon, kung bibili tayo ng brand new, kung kailangan ba natin or hindi. Eh sa amin naman, hindi naman namin kailangan ng brand new. Importante po sa amin ay may magamit. Tsaka syempre tinitignan rin natin yung makina. Eh yung nabili naman natin na motor na Honda Click ay maganda po ang makina. Tapos mababa po yung odo. At bakit ko nga ba kinuha yung single na motor? Kasi sa mga susunod na buwan, umpisa na po natin yung business. Kahit pa unti-unti lang. Kahit umpisa tayo sa baboy or kahit saan pa man na pwede nating pasukin na negosyo. Eh ako nga po, gaya ng sabi ko, hindi po habang buhay na sa abroad ako, kailangan ko ng kahit papaano mag-invest bago ako mag for good. Para at least meron tayong hanap buhay kahit papano. Uh, pantawid man lang sa pagkain sa araw-araw, sa gastusin sa araw-araw. Alam naman natin dito sa Pilipinas na uh, pamahal ng pamahal po ang bilihin. Kahit saan naman po, kahit sa ibang bansa, pamahal ng pamahal po ang bilihin. Kaya kailangan na natin mag-invest. Yan, hindi lang sa material na bagay, kundi siyempre sa negosyo or saan tayo pwede ring kumita. Halimbawa po ay nag-for good ako, ay ang bilis po ng pera dito sa Pilipinas. Baka yung naipon natin na malaking halaga ay <laughs> isang taon lang ay ubos na o wala pa. Kaya sabi ko sa sarili ko na o, napag-usapan din namin yan ni Missus matagal na, na kahit pa paano mag-invest tayo sa business. Kung di man pumatok sa business, ay di pwede tayo ulit umalis, pwede ulit tayong pumunta sa ibang bansa, mag-apply. Yan, ganun lang naman yan. Kaya naman tayo nagsisikap at naghahanap ng pwede nating pangkabuhayan o pagkabuhayan ay para sa ating pamilya. Yan, gusto ko rin kasi yung aking pamilya na may provide ko yung aming pangangailangan sa araw-araw. Kaya yun ang kailangan nating gawin. Gaya niya, nung nakaraan, dumayo kami doon kila Bilas, doon sa kapatid ni Missus na medyo malayo-layo din po yun, mga nasa fifty kilometers yan. Kung tricycle ang ginamit namin, baka sobrang bagal. Tapos matatraffic pa kami, eh, hindi gaya niyan sa single, yun, nakakasingit-singit kami. Tapos mas makakarating pa kami ng mas mabilis, yan, di ba?
Tapos gagamitin din natin yan sa mga susunod. Halimbawa tayo nagpa-alaga na po ng baboy, yun. May mga pupunta-punta doon gaya ni Bayaw. Kaya malaking tulong po yan. Gamit-gamit dito pag uh, meron lang bibili na kaunti, mas mabilis. Yan. Siguro soon, makakakuha rin tayo o makakabili rin tayo ng sasakyan. Pero sa ngayon hindi ko muna prioritize yun. Siguro investment muna para sa atin. Itong mga bagay naman na ito, yung mga binablog natin, hindi naman po ito yung parang ibang pinapasikat natin o pinagmamayabang. Kumbaga ito ay based lang on my true story life. Yan nga po yung binablog ko. Kumbaga ano, kung ano po yung nararanasan ko ngayon, yun po yung aking binablog. Diba? Parang maka-inspired na rin sa ating mga kapwa tao, kapwa O F W, kapwa Pilipino. Yan, bilang isang O F W. Tapos itong vlog po na ito, siyempre pinagkakakitaan ko rin ito. Nalilibang din ako dito kasi sa vlog po na ito, nandito na po lahat. Yan. Kasi may mga nagko-comment din na bakit ko binablog ito, ganyan. Dapat privacy yung anak ko, ganyan, yung bahay namin po, yung safety. Tama nga naman po yun. Kaso siyempre tayo, vlogger tayo. <laughs> Kailangan din natin i-vlog yun para malaman din po ninyo yung buhay ko as a family man or ano yung buhay ko na nandito sa Pilipinas. Kasi karamihan kasi nakilala tayo sa Catch and Cook sa Taiwan bilang isang O F W. Yan, nag-aaway yung aso. Shh, shh, shh. Yan. <laughs> Ang kulit eh. <laughs> Nag-aaway din sila. Hmm. At muli, nagpapasalamat po ako sa inyo sa pag-appreciate, sa mga patuloy na nagko-comment, nag-like, nag-share. At sa mga silent viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta sa atin dito sa ating vlog, sa mga ginagawa natin, yan, sa mga suggestions, sa mga advice. Thank you po sa inyong lahat. Grabe, nakakataba po ng puso yung mga kino-comment po ninyo. At sa mga silent viewers natin, maraming salamat po kasi kahit na hindi kayo nagko-comment, nandyan pa rin kayo patuloy na nanonood. So see you po sa ating mga susunod na vlog. Dito ko na po muna tatapusin yung uh, vlog po na ito. Yan, abangan na lang natin yung mga susunod natin na vlog dito sa bahay or sa mga gagawin pa natin. Thank you po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat and God bless.